Ngayon, balikan ko lang yung sa eroplano na chartered plan. Eto nga, yung tail number PRC 5219. Ang kapitan daw nung March 11, Johnny Guglia, Elmo Segovia. Parang pamilyar na nga itong mga pangalan na to. Pati yung flight officers, Wenny Lim, Celse Puedes, and Alinino Santos, Committee Secretary, please take note. Ganito rin yung pinangalanan ni Senator Cayetano, ASEC Marcos Lacanlale. Kung pwede natin kausapin sana, hindi naman na tayo naghuhusga, kundi gusto lang natin malaman kung ano talaga nangyari. Ngayon, meron rin na Yes po.
Ma'am, i-correct ko lang, Marcos Lacanlale. So Marcos pa rin.
Yes, Lacanlale. Sabi ko, Marcos Lacanlale.
Marcos pa rin. Lale. Okay.
Pero hindi ko kamag-anak ha. Ikaw talaga.
First name yun, ma'am. First.
<laughs> Linoloko lang kita. Tsaka you siya, you.
Lacanilaw.
Oh, Lacanilaw.
Lacanila.
Ay, hindi Lacanlale, Lacanilaw.
Lacanila.
Okay, please correct. Okay. So, yun yung mga pangalan na kinakailangan.